Okay, mula kay Sir Joey. Follower niyo po ako, planning to start sa pandesalan, marunong na din po akong gumawa at costing din. Ngayon po, hingi na lang ako ng advice kasi gusto ko po magbukas ng maliit na pwesto sa bayan namin. Tanong ko lang po, paano po ba ang tamang diskarte sa tamang pag-init ng pandesal sa madaling araw? Kailangan po ba lutuin lahat ng pandesal? O pwede half cook muna at pag meron ng bibili, doon na siya tamang tapusin ng luto? Ang concern ko lang, di kaya tumigas siya pag ganun? Sana masagot po. Salamat!
Okay sir, marami ding salamat sa pag-follow nyo sa ating Facebook page o sa ating YouTube channel. Okay, kung plan nyo talagang mag-put up ng bakery sa inyong probinsya, napakaganda din po yan. Kailangan itingnan natin yung lugar kung may potential ba talaga sa mamimili. Kumbaga, kasi alam naman talaga natin ang probinsya, lalo pa sa mga liblib na lugar. Ang bibili niyan, kayo-kayo lang din magkapitbahay. Unlike doon sa mga bandang bayan na maraming tao or kung gusto nyo dyan na lang, inyo lang i-deliver doon sa mataong lugar ang inyong pandesal. Sa pag-iinit naman, halimbawa, madaling araw naman talaga bintahan halos sa pandesal, okay lang naman yan na lulutuin nyo bandang alas 4 na. Kasi hindi pa talaga yan manigas yan sa estante, lalo pa pag nakasarado, ilagay nyo lang sa oven. Pag may bibili, may mainit lang kayong oven, sindihan sandali, pag uminit na patayin lang, madali naman yung imamanage. Malit, pinakamahinang apoy, pwede din naman na inyong gagamitin para hindi mababad ang inyong pandesal. Iwasan din natin ibabad sa oven kasi yan ay natutusta din. Wala, pag nilalabas mo sa oven, hindi na halos makain, sobrang tigas na. Kaya ang pag-init ng pandesal napakadali lang naman, lalo pa pag may oven na tayong mainit na nakahanda na. Kasi luto na yan. Doon naman sa sinabi mo na half cook, hindi pwede yun sir kasi babagsak din ang inyong pandesal. Maganda nga sa pandesal, tama ang luto. Yung hindi naman tostado talaga. Kasi pareho lang dyan, init lang naman sandali ang gagawin natin dyan pag may bibili. Hindi naman kailangan na ibababad, lutuin pa natin yung kalahating tira mo or hindi mo mais pagkaluto para pag hindi naman yan gulay yung ating pandesal. So, diretso lang yan sir, lutuin natin ng hindi tostado para malambot pa rin siya pag iniinit natin. Okay sir, sana nakatulong sa inyo sa inyong tanong, makaput up na rin kayo ng isang bakery dyan sa inyong probinsya. So for more baking content, like, follow, and share!